Maayong adlaw kanyang tanan. Nandito ako ngayon sa compound natin na kung saan makikita nyo nga po yung bahay namin na regalo ko sa magulang ko at para sa bunso naming kapatid. Ito naman yung mocha na yan ay sa ate ko. Ayan, pero bago natin ipakita, ito pala yung bahay ng lola ko. Yan po yung bahay ng magulang ng papa ko. So, itong mocha na to ay sa kapatid ko. Wala pa po siya, tulog pa po ata. At ito namang puti na to ay sa aking kapatid naman na si Bimbo na kung saan kakakasal lang niya. So ito na nga, dumating na sila. Ayan po yung ate ko. Yan po yung panganay naming na kapatid, yung ate ko. So yan po yung bunso naman nilang anak na si Aliling. So yan yung bahay nila. Alam niyo naman na pinagawa ko yan or pinarenovate ko yan para maging second floor para magkasya sila buong pamilya dahil apat ang anak niya. At ito naman, speaking of anak, wala namang anak yung kapatid ko. Pero sana, yun ang wish namin na sana magkaroon na sila ng anak ni Donna dahil kakakasal lang po nila few months ago and buti pa yung aso nila, yung anak-anakan nila, nanganak na. So may apo na sila na wala pa silang totoong anak. Yan po yung bahay nila, tapos na po yung bahay nila. Medyo may mga kabilya lang dyan kasi may plano pa kami dyan sa may bandang second floor nila na kung saan idudugtong dyan yung parang roof ng basta yung dati nilang bilyaran. At ito pala yung bahay ng lola ko. So ayan, kompleto pa kami dito sa compound namin at nakapalibot lang din po dyan yung mga kapatid ng papa ko, yung mga tiyahin ko po. So, ayan po yung bahay ni Lola. So, colorful po kami para kaming nasa mababang paaralan, no? <laughs> Di ba? Pero bago ako dumating dito, kaya pala ako nagpunta dyan kasi bitbit ko po yung computer na bigay po ni Ate Tet from Japan na kung saan yung isa po ay nasa computer na po namin din sa Hinaguan. Yung isa naman meron din kay Jigjag, meron naman din po kay Scarlett, meron din kay Argel para sa kapatid niya. Yung sa akin naman ay tatlo. Meron sa Hinaguan, meron din dito sa bahay na ilalagay ko yung bitbit nila ni Bimbo. At yung isa dyan ay ilalagay mo na temporary doon sa bahay nila Bimbo kasi meron na yun sa kapatid ko kasi nauna na siyang nakabili ng computer set doon sa pinsan ko. So, ayan na po sila. Ilalagay na po namin ang ating computer dito sa bahay na kung saan wala nga yung mama ko. At tapos na po yung bahay namin. Medyo nilinis-linis na nila. Iniisa-isa na lang linisin. Malikabok pa konti. Pero ayan, isi-set up na nila yung computer dito sa bahay na kung saan hindi rin alam ni Bimbo. So kailangan namin magtawag ng pinsan na kung saan ito nga yung wall namin na lalagay ng TV pero hindi pa siya nilagay kasi maglalagay pa dyan ng PVC na wall galing kay Ma'am Maymay Flores. Ayan. Tapos tinanggal na namin yung computer table kasi hindi magkasya. At dyan nga namin plano sa ilalim ng hagdanan yung computer set namin. So, ayan. Yung table na yan, napakaliit. So, magiging Japanese ang style na ni Kara. Yung computer na yan, para po yan sa pinsan ko. Ay, pinsan! Jigjag kasi dumating na wala ako sa ano. Para po yan sa kapatid kong bunso na nag-aaral ng grade 9 yata or grade, hindi ko alam kung grade, anong grade siya. So, lalagay na lang yan ng upuan. <laughs> Napakaliit ng bangkito na yan. Lalagay na lang siguro siya ng unan para upuan niya dyan. So, okay lang yan. Importante ay meron. So, ayan na, inaayos ulit nila kasi dumating na po.
Dalawang lamesa kasi yan, so mas mahaba-haba yan konti. So yan nilagay nila para dyan sa computer ng kapatid ko. Ayan, sana mag-okay kasi i-set up pa nila yung mga internet service na yan. Eh, wala naman kami alam sa mga ganyan, hindi ako tech talaga. Yung kapatid ko naman ay hindi rin marunong. So meron kaming pinsan magaling sa electronics, sa mga ganyan-ganyan, ganyan, mga gadget-gadget. So pinagdesisyon na namin na yung speaker ay dyan ilalagay sa ilalim kasi baka maya mauntog yung kapatid ko pag gumamit ng computer dyan sa baba. Asa na ba ako? May nireply kasi ako sa message. So ayan, nilipat na namin yung mga pampaswerte dyan ng mga duwende. So ayan, maglalagay pala kami ng kortina dyan. At dumating na pala yung pinsan ko na kung saan <laughs> nandyan nga si Inday. Ganyan dapat daw mag-vlog. Dapat bonggang-bongga. O, diba? So ayan, sinet up na namin yung computer at wala pa pala kaming keyboard at saka mouse. So binilan po ni Inday. And then nakauwi na po kami ng bahay. So ito na po. Habang bumili sila ni Inday ng keyboard tsaka mouse, umalis na muna kami doon para bumalik sa park, ay, sa farm kasi tiningnan namin yung bahay na, ay, bahay. Ano ba ito? Mali-mali man sa utak ko. Tiningnan po namin yung lupa na nabili ko, bagong nabili natin dito na investment dito sa kapitbahay or extension lang po yun ng Hinaguan Nature Park. Sa gilid lang po, maganda naman po siya. So, ayan, binili ko po. After that, nagdilig na po ako kasi marami po <coughs> ay, inubo na po ako. So, ayan, ganyan-ganyan. Eh, piste. So, kanya-kanya po kami ng gawain dyan. Ay, <coughs> ayan nga si Jefford at dito naman sila Melmar kasi nga nasalanta nga po ng bagyo ang ating mga halaman. So, nagtanim po kami ulit ng mga talong kasi mga pechay na harvest na namin yung iba. Yung iba. So, ayan, ang nilagay po namin dyan ay talong, may okra na po dyan sa gilid. Ayan, oh, di ba? Bonggang-bongga. After po niyan, meron po kami mga pipino dyan na medyo napag-iwanan ng nasalanta na bagyo. Nakita niyo naman mga rejected pa ang ating mga pipino. Ang liliit po niya, tapos damage po talaga siya. So ayan, pinabayaan lang po namin siya. Tapos inantay lang namin na medyo mawala yung tag-ulan-ulan talaga. Ito naman may ano naman, patola naman na medyo nakasurvive naman dyan na patola. Ito naman yung okra natin na hindi masyadong nasalanta kasi medyo mataas-taas yung area niya. So yung okra na talaga ang maganda ang tubo. Ayan, so nagtanim ulit kami ng mga talong para maganda naman. Ang sitaw namin hindi talaga siya naka-survive talaga. Ito naman yung mga luya na nilagay sa pot talaga at yung mga sibuyas na muntik na rin salantain. At meron din kaming bagong tanim dito na papaya na kung saan namunga na nga siya at napakasarap niyan ilagay sa manok. At syempre meron tayong mga kangkong dito na kung saan nag-harvest kami para ulamin namin mamaya na ginisa. At makikita niyo po mamaya kung saan napunta ang ating mga kangkong na iyan. Ayan po, nag-harvest po si Britney para naman lutuin. Siya naman tagaluto dito. Ito po ang ating pipino dyan na may ano, damage din siya. Hindi masyadong, ano, di ba ang tulis ng pipino kasing tulis ng kuko ni J. Ford. Siya yung kumuha. At dayo naman tayo dito sa ating manukan sa kulungan na kung saan yung manok na yan ang hulihin namin ay lagi niyang hinihigop yung itlog na nasa mga kulungan. Hayop na manok na yan. Hinihigop niya. So, ayun, siya ang hihigupin namin. So, may mga itlog dyan na kung saan nililimliman na ng ating mga ano, Na mga inahin, hinihigop po, tinutuka po ng manok na iyon, nahuli po siya. So siya po ang may sala. Ito naman, bagong itlog naman ito. Yan po ang itlog na Shamo or Island, Rhode Island, parang ganon, ganon, ganon. So marami po yan dyan. Meron mga native dyan, halo-halo na po yan dyan. Yung iba nilagay namin sa incubator. Yung laman lang kasi na pwedeng ilaman sa incubator ay 22 yata, o 24 or 12, ganon. So marami po tayong itlog dyan na kung saan kailangan mapisa. So, yan po yung mga natira namin mga manok. Malaki po yan siya. Kasi nagka-peste-peste po yan kasi nagkasipon-sipon sila. Namatay po yung iba. Ayan po, nahuli nga siya. So, yan po magiging ulam namin later. And then, meron tayong mga kalapati dito na ano ba ito? Nawala yung ano ko. Dumami na nga sila from dalawa, naging tatlo, hanggang sa nangitlog, naging apat, naging lima. Hanggang sa ngayon, 11 na po sila. So, ayun, dumami na po sila. Speaking of dami, marami din tayo mga tilapia dito, fresh from the farm din, na kung saan nagpapakain nga si Gwen. Dito naman siya sa tilapia na assign. After that, si Melmar naman ay nag-continue sa pangunguha ng kangkong kasi napakalamya po ni Britney. Ang iya-iya po niya. <laughs> Para siyang kalapating mababa ang lipad. Speaking of kalapati, ayan po yung kalapati na nakapatong dyan sa taas at inaakit nga namin sila. Nagpapakain po kami ng mga, ay, nagsasaboy po kami ng mga pagkain nila dyan sa baba. At para ma-try nila na lumapit para kumain, kaso ayaw nila, natatakot sila sa amin. Doon sila sa may mga manukan talaga kumakain. Gusto ko sana yung maraming kalapati tapos magpapakain ka na, lalapit sila sa kamay mo, sa ulo mo, yung mga ganon. Tapos iiputan ka, <laughs> di ba? Charot lang. And after that, hapon na nga siya at kailangan na namin mag-prepare ng pagkain. Ito na po yung mga kangkong na gigisahin namin. At ayan na nga siya. Yung malunggay naman namin, nilagay namin ng udong at meron kami tirang isda na pinrito. Kinusi-kusi namin para isahog dyan. After that, while waiting sa ibang niluluto at sa ibang mga bakla na hindi pa dumarating, ito na po yung nag-bloom na po yung mga bagong pasong-pasong natin ng mga bulaklak. Napaganda naman talaga. Talagang hindi siya nauubos talaga dahil yung mga buto-buto niya kung saan-saan lang po siya lumilipad. So tumutubo na lang po siya. At ayan na nga, maganda na naman yung mga bulaklak niya. So marami na naman ang tutubo dyan dahil may mga buto-buto naman na napakarami. So inaantay lang po namin yung mga mag-dinner kami. Bakit na-slow mo tong video na ito? Ang tagal tuloy. So inantay lang namin na maguwang, ano to, tumanda or pwede nang harvestin yung kanyang mga buto-buto para isaboy naman sa kung saan-saan at maglalagay tayo sa certain places kung saan pwede lang siyang itanim yung bulaklak na yan, ang kaksam, kaksam, sak, kaks, basta ano ba tawag nun? Basta i-search nyo lang tong pasong-pasong na to. Parang manok, pasong-pasong ng manok, kaya kaksam. Kaksam, kaksam. Basta I love the cocks talaga. So ito na nga, luto ng ating kangkong na ginisa. At syempre, meron tayong prito na isda. At ito na ang ating adobong manok. Ayan na. Syempre, hindi mawala ang aking corn rice na yellow. At ayan na nga ang ating mga ulam for today's video. So, dahil ano, masarap kumain ngayon, samahan niyo tayong kumain. Oh, nako, meron na naman dyan na Masisira ang diet. Ang sarap-sarap talaga ng udong. Siyempre, wala tayong sardinas ngayon. So, ito po ang ating adobong manok. Kain!
Oo.
Nadunggan ako na si Batin man nagluto yun.
Dapat.
Ano siya?